Bakit ka pa na interesadong magnegosyo, yung ganda na ng trabaho mo?
Kasi may sinabi sa akin ng father ko na hindi ko makakalimutan.
Ano yun?
Walang yumayaman sa pagiging empleyado.
Paano mo nasabi?
Pag sa pagiging empleyado, kahit anong effort mo ng trabaho, pag yan yung sahod mo, yan yung sahod mo, tatanggapin mo 15, 30.
Secured ka na dun eh. At least kahit papano, sa empleyado, kinsenas katapusan, may sahod ka.
Yes, boss.
Sa pagiging negosyante, walang retirement pay. Paano mo nasabi na walang yumaman na empleyado?
Sa mga nakita ko pong mga nag-retire na government employee, mga nauna sa akin.
Yes. Ano yung observation mo?
Pagkakuha nila ng lump sum ng retirement benefit nila, nauubos lang din. Hindi nakapagpundar ng negosyo, walang bahay, umuupa, umaasa sa mga anak, umaasa na lang sa pensyon.
Maraming tao nabubuhay sa tinatawag natin na rat race.
Yes.
Yung gigising ka ng umaga, makikipagsapalaran ka ng maghapon, pag uwi mo, matutulog ka, kinabukasan, yun paulit-ulit ang gagawin mo over the years para lang mabuhay ka. Umiikot ka lang sa isang sirkulo ng buhay na walang progress.
Yes, boss.
Na walang development. While it's true na merong increase sa mga sahod, pero magdiretsuhan na tayo. Yung increase sa sahod is hindi pa kayang i-compensate yung pangangailangan ng buong pamilya. Why? Because over the years, tinatalo tayo ng tinatawag natin na inflation.
Correct, boss.
Na yung peso natin, bumababa ang value, pero yung sweldo natin ang bagal ng increase.